Kailan po huling nagpaalam sa inyo si ano, si Princess?
Ay, yes. Hindi nagpaalam, ma'am, kundi kusang umalis noong August one.
Okay, pero kilala niyo po itong ah, nirereklamo na si June Gecomo.
Yes, yes ma'am, kasi na-blatter ko na sa barangay, makasun- may kasunduan kami.
Mm.
Naiwasan niya na lang yung anak ko.
Mm.
So ang ginawa niya, sige pa rin sila pala. Hindi ko alam kasi may cellphone eh.
Babalitaan po namin kayo kapag may nakuha kaming detalye pero manawagan po kayo sa inyong anak and gayon din po kay June, ma'am.
O, sige ma'am.
Uh, Princess, ang gusto ko mangyari, tapusin mo yung pag-aaral mo sa college. Hindi pag-asawa. Kasi pag-asawa, mayroon naman eh. May eh, araw, may ano yan, petsa na dapat mo i-aral yung college, hindi yung pag-asawa.
Maawa ka sa
At, at saka yung lalaki na yan, maghanap ka ng sarili mong ano, kalibel.
Kalibil.
Huwag kang mag-tiyaga uh, sa bata na ikukulong mo lang sarili mo.
Ano, ah, John, ibalik mo yan si Princess. Pag hindi, tuloy ko yung demanda sa'yo. Makukulong ka.
Talagang kinuha niya, maaring kidnapping, pwede din pong consented abduction kung kusa pong pumunta si Princess sa kanya.
Opo. Opo.
Pero dahil minor de edad po si Princess, ma'am, of course, maaari po kayo mag-file din ng petition for habeas corpus, ma'am, dahil ang kustodiya po niya ay sa inyo. Minor de edad po kasi ang inyong anak.
Opo.
Hello, good afternoon po, Ma'am Marianita and uh, Sir George. Ma'am, ano po ang nangyari kay Princess? Kailan po siya bumalik sa inyo?
Ah, ganito ma'am, ah, kasi ang, ang nagkukontak niyan palagi yung anak kong panganay, si Mary Jane.
Mm. Opo.
At saka siya. Tapos nirelay naman ni Mary Jane sa akin na nin- sinabi niya doon sa kay Tito Jimmy niya na ah, gusto niya paralin doon sa Iloilo na lang. Kaya pinadalhan ng ah, pera, pamasahe, si Princess para makauwi ng Iloilo.
Mhm. Mhm.
So ngayon ang nangyari, ah, hinatid ng anak kong panganay, si Mary Jane, at saka yung papa niya, sila lang doon sa Cubao. Ah, sumama na lang yung asawa ko, papa niya, kasi bawal maglakbay ng minor doon sa barko. Kaya ang papa niya lang kasama.
Opo.
Yun po.
Mm. Si Princess May po ba ay ah, kusang bumalik? Nagsabi sa inyo, ma'am, gusto ko nang bumalik. Gusto ko pong sunduin niyo ako. Ganun po ba nangyari?
Hindi po, ang ano dyan, makakaalam, ah, attorney, si yung anak kong panganay, si Mary Jane.
Ito po. Hello, Ma'am Mary Jane. Si Attorney Pao po ito ng A C I S, ma'am.
Opo. Opo.
Opo, ma'am, ah, gusto lang naming malaman ano, yung kwento kung paano po nakabalik ng ah, maayos si Ma'am Princess May sa inyong tahanan.
Opo. Hmm.
So ano po ang ah, nangyari, ma'am? Tinawagan ba niya kayo?
Ah, ok- okay, ito yung nangyari po, di ba, after ng Tulfo.
Mm-mm. Opo.
Sinend, sinend ko po kasi dun sa tiyuhin ko, yung kapatid nga ng papa ko, na ganito nga na Tulfo sila.
Mm-mm.
Tapos yun, yung tiyuhin ko, kinontak si Princess by messenger po.
Mm-hmm.
Tapos yung nagkontakan na sila.
Pero sa ngayon, Miss ah, Mary Jane, may relasyon pa po ba itong si Princess May at itong si June sa inyong pagkakaalam?
Sabi kasi ng tito ko na pinalitan na daw yung number ni Princess. Eh syempre, alam mo naman yung social media.
Mhm. Mm-mm. Mm-mm.
Eh siguro sa F B sila nagkukontakan. Hindi ko pa kasi maano kasi sabi sa akin ni June, sabi ko ayoko nang ano ha, ayoko nang inistorbo mo si Princess, ayoko nang may komunikasyon na kayo, sabi ko sa kanya.
Mhm.
Tapos sabi niya na hintayin niya daw si Princess. Sabi ko, ay huwag mo nang hintayin, sabi ko. Intindi mo yung mga anak mo, sabi ko, di ka kailangan ng kapatid ko.
Tama, tama. Kasi lalo na kung may pamilya na po si Sir June, ano?
Mm-hmm. So feeling ko, parang nag-aantay talaga siya na mag eighteen o kaya magtapos si Princess.
Ma'am Marianita.
Ayos, attorney.
Yes po. Ma'am, um, ano po ba ang sinabi sa inyo ni Princess May? May nasabi po ba siya tungkol kay June or wala na po?
Wala na pong update sa kanya, attorney, eh. Mula nung umalis. Mula nung August one hanggang June, ah, August eighteen, wala na po akong contact sa kanya.
Hindi na po. Mm-mm.
Hindi nag-message sa akin eh.
Oh.
Hinintay ko lang mag-message sa akin pero never sa attorney nag-message sa akin. Kaya tumingi man lang sorry o pasensya na mama, ganito.
Okay.
Wala po.
Wala po.
Mm-mm.
Okay. Pero so hindi kayo nag-uusap, ma'am, kahit natawag, ah, kahit tumawag siya sa inyo, wala?
Wala, attorney, wala.
Okay. Um, ang magandang balita naman po ay at least ah, nakabalik na po at nag-aaral na muli si ah, Princess May.
Mm.
Ah, at least po yung kagustuhan ninyo na makapunta po siya at mag-aral ay ah, natupad po. So ngayon ma'am na baka nanonood si Princess May sa atin, ano po ang nais niyong iparating sa kanya?
Wala po.
Total, ah, pagkakataon niyo na po ito at ah, hindi pa nga po kayo nakakapag-usap ulit na dalawa.
Sabihin mo, hindi pa nakakaaral.
Eh, ano, attorney, wa- wala na akong masabi sa kanya kasi lahat ng nasabi ko sa kanya, nasabi ko na noon. Pero matigas ang ulo niya.
Mm.
Kaya ayaw ko na rin anuhin siya, attorney. Eh. Kasi meron kasing ano doon eh, yung tito niya, hindi naniwala sa akin.
So, ayaw niyo na din siyang kausapin ngayon, ma'am. Kumbaga, wala na po kayong... Ah,
Wala na pa akong ano, ma'am, kasi nandoon na siya sa, total, nandoon siya sa Iloilo.
mm-mm.
So, sagutin na lahat yung ano. Halimbawa, kung mayroon pang another, ano, tawag nito, yung pangyayari, so sila na mag, ano, managot lahat, ma'am.
Sa ngayon naman kasi, Shari, ano, nabanggit naman nila Ma'am Mary Jane kanina at ah, nila sa Ma'am Marianita. Nag-aaral na nga sa Iloilo.
Mm.
Pinag-aaral po siya ng kanyang tiyuhin, ano? Tama po?
Hindi pa.
Ano po, ano pa, attorney, by next sem yata, kasi ngayon hindi nakahabol yata ng pag-enroll.
Ah, so next term pa po, pero pag-aaralin na siya ng kanyang tito.
Opo.
O yun nga, yun nga sabi. Oo, opo, opo.
Oo. Oo, kasi kung ano po, eh, maaari nyo pa rin, na, dahil ang parental authority pa rin po sa bata, dahil minor de edad pa rin po siya, ay nasa inyo.
Mm-mm.
Kumbaga kung gusto nyo po talagang tuluyan itong si Sir June, maaari naman po nating kasuhan.
Mm-mm.
Pero kagaya nga po ng nabanggit nyo din kanina, mukhang ah, sabi nyo nga ayaw nyo na siyang pakialaman dahil ah, ayaw ding makipag-usap sa inyo ng inyong anak. Tama po ba?
Mm-mm. Opo. Pero ma'am, ah, attorney, pwede po ako ang mag-ano na lang sa lalaki kasi para gusto ko masamahan ta- masampahan talaga ng ano yan eh, kaso.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Para hindi maparisan na siya ng ibang ano ba. Ah,
Maaari naman po ma'am, dahil kayo po ang ah, magulang, maaari po kayo magsampa ng kaso directly po laban kay Sir June. Ang ano niya lang dyan ma'am, ano po yung mga ebidensya natin?
mm,
Siyempre maaari nating ah, ipakita yung mga, for example, yung litrato. Meron kayong mga litrato na pinakita last time, kung tama yung pagkakatanda ko, no?
mm, mm, Opo, opo.
At ah, itong si mm, ah, Princess May, kailangan niyo din siyang, ah, kumbaga, kum- kumbinsihin na ano ba yung ah, pwede niyang sabihin tungkol sa relasyon nila.
Mm,
Kasi hindi naman natin talaga sure, tama po ba Miss ah, Marianita, kung meron talagang silang naging actual na relasyon.
opo.
Tama po?
Mm, mm, Opo, attorney. Mm,
Oo, kasi uh, natatandaan ko to, Shari, parang ang nangyari, pinakita lang sa atin ni ma'am yung picture, pero wala tayong parang concrete na evidence na nagkaroon talaga ng relationship, as in sexual relationship or romantic relationship between dito kay June at saka kay Princess May.
mm, Opo.
So yun ma'am, pwede naman po.
Ano, mm,
Pwede nating pag-aralan na tayo yung, kayo po mismo yung magfa-file bilang magulang. Pero kailangan po nating siguraduhin na meron po tayong mga ebidensya laban po kay Sir June.
Sige po.
Pwede po yun.
Ah, okay.
Opo.
Okay.
So kung meron kayo ma'am, pwede naman nating i-discuss siguro yan off-air na lang yun, Shari, ah, para malaman din natin kung ano po yung pwede nating ihain na kaso.
Okay.
Sa ngayon po, nakikita ko kasi dito pwedeng ah, qualified seduction, maaari ding rape. Hindi din naman kasi natin alam kung ah, siya po ba ay punersa na magkaroon po ng sexual relations ah, dito kay June, kung meron po talaga nangyari sa kanila.
Mm, okay.
So yun po ma'am yung maaari nating options. Pero pwede po kayo, kung yun yung tanong nyo, kung pwede ang magulang, maaari po dahil menor de edad pa po ang inyong anak.
Mm, mm.
Ang good news is bumalik si Princess May at ah, yun nga, medyo mas maganda ang kanyang kinabukasan dahil mag-aaral na siya.
Tama, hindi mo
Ano po ang ah, nais niyong sabihin, ma'am?
Ah, kay para kay ah, Senator Attorney Idol, ah, ah, pasalamat po kami na nakarating kami diyan at ah, ah, maganda yung ano niyo sa amin, entertain.
Mhm.
Na kung di dahil sa nanawagan kami, hindi man talaga siguro magpakita yung anak ko.
Mhm.
Um, maraming salamat po, Attorney, ah, Attorney Cruz.
Mhm. Mhm. Anyways, Ma'am Marianita and uh, Sir George will keep in touch po.
Opo.
At ah, patuloy po namin kayong ah, tututukan, ma'am, at ah, ko-coordinate po namin para po masampa yung ah, nararapat po na kaso laban po kay Sir June.
Oo. Oo, kasi may kulang pa uh, na ginagawa yan.
Sige po. Pupun- Pupunta na lang po kami sa iyo, attorney, kung halimbawa kung may ano na ako.
Yes po, opo ma'am. Ah, wag po kayo magatubiling kumontak dito sa Wanted sa Radyo para po matulungan namin kayo sa paghain ng reklamo. Kung nais niyo po talagang ituloy, ha?
Oo.
O, sige po. Ituloy talaga namin yan,
Sige po.
Tuloy.
attorney.
Sige po.
Kasi baka, oo.
Maraming maraming salamat po sa inyong oras ngayong hapon, Ma'am Marianita at Sir George Duhon.